Mga step-by-step na dapat malaman mo sa Hashtag Alamin na This.
Talamak pa rin ang mga kasong naitatala at mga reklamong natatanggap ng Philippine National Police Anti-Cybercrime Group o P N P A C G kaugnay ng mga hindi makatuwirang paniningil ng ilang online lending companies o mga online lending app. Ayon sa P N P A C G, karaniwan sa mga reklamo ng mga biktima ay ang mataas na interes at ang pangha-harass ng mga ito tuwing sila ay maniningil na, tulad na lamang ng pagbibigay ng mga death threat. Dagdag pa ng mga otoridad, minsan pa nga ay ipopost ang biktima sa social media at sasabihing ito ay scammer. Kaya naman ayon sa P N P Anti-Cybercrime Group, narito ang mga dapat gawin sakaling maging biktima ng mapang-abusong paraan ng paniningil ng mga online lending agency. Ayon kay A C G spokesperson Captain Michelle Sabino, mas maigi raw kung ikaw ay pupunta sa opisina ng P N P Anti-Cybercrime Group kasama ang iba pang nabiktima ng pangha-harass ng mga online lending agency. Lalo pat marami ng social media groups ngayon kung saan miyembro ang mga naging biktima ng mga online lending company. Dapat ay dala nyo rin ang kopya ng mga screenshot ng pag-uusap nyo ng inirereklamong online lending agency, gayon din ang kopya ng mga money transactions. Saka i-validate ng kapulisan ang mga impormasyong ibinigay nyo na susundan naman ang pagpa-file sa korte ng warrant bago i-raid ang mga inirereklamong lending agency.
Ngayong hashtag Alam na This, dapat i-share na this.